Hello! Welcome to Virgo Philippines. Ayan. So, ito yung reading natin for Virgo. Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgos. Take only what resonates. Sa mga gustong magpa-personal reading, Jing Tarot Reader. Search mo na lang siya sa Facebook. Ako, open din ako sa personal reading. Madam Space P. Lalagyan mo na lang din ng space pa sa dulo para mas madali mo siyang ma-search sa Facebook. Okay? Yeah, let's start your reading. Anyway, ito yung details. Ayan. TikTok shop namin, Unipre, if you want to check it out. Mga available na products, dyan nyo siya makikita. Ayan, nakalimutan ko rin pala, isinulat ko lang. Gmail, oh, so mga gustong mag-inquire via email, dyan ka pwede mag-message. Let's start. May admin ako na mag-a-assist sa'yo. <laughs> Baka expect mo ako yung mag-message or mag-reply pabalik. Hindi po ako. Medyo busy ang aking schedule. So, yung mga emails ay admin ko po ang nag-a-assist po noon. Let's start. What do we have here for the sign of Virgo? Main energy mo. Pagdating sa love, family is here. Okay. Karmic. And you do have your realization. Yung iba sa inyo, you could um, have a realization regarding sa situation mo ngayon. Maybe yung iba sa inyo, you are already married in a relationship na parang na-realize mo parang itong relasyon na ito, parang pamilya na ito, ay nabuo siya pero parang karma yung nakikita natin dito. Like, pwedeng ikaw mismo nare-realize mo na parang um, uh, ito yung lesson ko sa buhay ko ngayon. Parang alam kong hindi ko to deserve. Pero ngayon, unti-unti ka nang naliliwanagan regarding dito. You do have your retaliation. So, um, yung iba sa inyo, pwedeng may mga something na ginawa sa'yo in the past, itong partner mo or yung karelasyon mo na nagiging dahilan para ngayon, isipin mo na parang gusto mong maghiganti, gusto mong maibalik sa kanya yung sakit na naiparamdam niya sa'yo, no? And yung iba sa inyo, may mga ways or may mga ginagawa ka ng action ngayon regarding um, kung paano mo masasaktan yung person na kakonect mo. And, um, you know, it feels so uh, uh, personal itong reading na ito. So, yung iba sa inyo, hindi, maaaring hindi makarelate, konti lang makarelate dito.
Sobrang matibay yung naging connection or yung re- relasyon ninyo nitong taong ito. Pero parang alam mo yun, parang nagising ka na, no? And who is this person that you're dealing with? You do have your on the table. Entrapment. And then, triggers. Meron pang isang card na lumabas which is roller coaster. Ayan. So anyway, ito nakikita natin ito as uh, pretending is at the bottom of the deck and then love affair. So yung iba, you could be dealing with two people and then yung isang person nga could be the uh, you know, love affair, third party. But nakakita tayo dito ng money. So could be the third party is may involved na pera or nandun yung pag-uusap regarding money. And uh, I feel like yung iba pwedeng hindi pa naman nangyari si love affair pero, or yung third party, pero papunta na doon kasi may mga nagtitrigger na sa'yo para gawain or ituloy itong third party situation na ito. No? May, may mga, katulad nga ng mga realizations mo sa buhay. So, kuha lang ako ng ano, mga wood na gagamitin ko. <laughs> Kasi wala na akong paglagyan. Okay. Okay. Emotion ninyo sa isa't isa. You do have your crickets. And single. Yeah, you feel single. Or pwedeng hindi ka na masyadong nakikipag-usap dito sa person na ka-connect mo, you know, no actions at all. For now, you want to be uh, available. And children, yung iba sa inyo may anak and then yun na lang, focus na lang sa mga bata. Yung iba naman, uh, this is you na nilalabas mo yung creativity mo, yung whatever makes you happy. Katulad ng isang bata, parang walang pakialam. So, it could be na wala kang pakialam dito sa person na kaka-connect mo.
So, uh, alamin natin yung energy ng person na kaka-connect mo, ano emotion niya sa'yo. Uh, financial support is here. Pwede nga iniisip nitong person na to is regarding the children or the child. And maybe nagiging malaki kasi ang uh, support na ibinibigay mo sa kanya. Financially, pwedeng ganun din. Um, and itong person to is thinking about the future, especially regarding money. Itong person na to is, uh, I feel like hindi siya nagiging totoo sa'yo. May mga bagay siyang itinatago. And what is this thing na tinatago ng person mo? You do have your synchron- synchronicities, signs, eleven eleven, two two two, three three three. Um, actually, this is different. Kung ano man sa inyo, depende sa story ninyo. Pero iba-iba depende sa story ninyo. Pero sa nakikita natin dito, I feel like um, may mga hint uh, or may mga makikita kang sign sa kung ano yung tinatago nitong person na to. Kung hindi man ngayon, nakikita mo yan in the near future. Makikita mo itong mga sign ng mga itinatago ng taong ito sa'yo. In the near future, in the near future, messages for you in the near future. You do have your pressure cooker, crush, and retaliation. Dagdagan ko lang guys yung wood. Ayan, kasi medyo marami yung lumabas sa'yo. And then the last card is pretending. Sa side ng person mo in the near future, you do have your magnetic, mabaliktad.
Journal is here. One last card. You do have your legal. Especially if you are legally connected dito sa person na like you're married or what. Pero kung hindi naman, kung may pagsasama lang, maybe legal matter na may kinalaman sa children. Bottom of the deck is the receipt. So, may mga pagkukunwari in the near future na pwedeng magdulot ng galit. No, you will feel alone. Um, it actually yung iba, ba, vice versa. Pwedeng ikaw kakonect mo si Virgo and then this is you, no? Or kung ikaw ito na dealing with another person, pwedeng itong kakonect mo or uh, pwedeng malaman yung sikreto regarding the other person or regarding sa inyo kung ikaw yung may third per- person. Then ito pwedeng magdulot ng galit, ng lungkot, ng sakit. And then, um, I feel like itong person na to will try its best na hmm, I mean, I can, I can see a person na parang masakit para sa kanya pero gusto niyang ayusin or gusto niyang ibalik. So, uh, nandun yung galit pero nandun din yung realizations din sa taong ito na pwedeng maging dahilan para okay lang kung may other person, I'm still here. Let's, you know, ayusin natin to. Okay, there's this, the, this person will, uh, you know, nandun pa rin yung paghahangad na maayos or mabalik. Kahit pa, by the way, sorry, medyo humihina yung boses ko kasi medyo, ano, parang nanghihina po talaga ako ngayon. Uh, medyo hindi maganda ang aking pakiramdam. But anyway, I'll, I'm trying my best na ma-deliver pa rin yung message sa inyo. So, yun. Eh, this person will try its best na, katulad din ng binanggit ko, <laughs> kaya ako nabanggit, i-deliver sa inyo kahit mahirap, kahit masakit para sa kanya. Uh, uh, i-work out natin to, ayusin natin to. I need your support. And hopefully, kailangan mo rin or kailanganin mo din ako. So, ganun yung energy. So, that's it for now. Thank you for watching. I love you all and bye-bye.